What's up guys? Yan, magandang hapon. Welcome po sa aking channel, KD TV Vlog. So dito tayo ngayon sa gitna ng kabundukan. Bale, mag-isa lang ako ngayon. So wala pa yung kasama ko. Bale, dito tayo nag-aalaga ng mga baboy para pangsuporta ko sa aking mga anak. Bale, yung mga inahin, so hindi po sa atin yan. Yung biik lang na papalakihin natin. So yun lang po yung aking hanap buhay dito. Tulong din dito sa may-ari ng lupa, magtanim ng mga puno ng saging. So kung ano man dyan dito, tapos ko na din na taniman na yun dito. Bale, ito yung kanilang lupain. Medyo malawak po yan. Ayan, gusto ko lang pasalamat kay Uncle Dan sa may-ari po ng lupa na to. So, sa binigay niya pong opportunity sa akin na magkaroon ng hanap buhay dito. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong na po yun para sa pamilya ko. So yan guys, gusto lang po sana hingiin yung kaunting suporta po ninyo. So sa panonood ng video, kahit like lang po at sa pag-subscribe po sa aking channel, malaking tulong na po yan. Sana matupad pa rin yung gusto kong pangarap para sa mga anak ko, sa parents ko, lalong-lalo na sa mama ko. So, hindi man po kami magkasama ngayon. Pati yung mga anak ko, bale ako nandito sa Palawan. So yung mga anak ko nasa Negros po sila. Halos mag-iisang taon na rin ako dito. Nagkaroon man kami ng problema ng aking wife. So ayaw ko na rin pong bigyan ng issue pa kung ano po yung nangyari sa amin. Medyo masakit lang eh kasi po hindi ko kasama yung mga anak ko. Alam naman po nila kung gaano ko kamahal yung mga bata. Para po sa akin, talagang napakabigat po ng pinagdaanan ko ngayong taon. Unang-una sa pamilya ko, sarili kong pamilya mismo, sa mga magulang ko, at lalong-lalo na sa papa ko. So hindi man kami magkasundo ng papa ko, pero nangangarap pa rin ako na magiging maayos pa rin po yung lahat. Kaya sa paraan pong pagbablog, so subukan ko pong pasukin kung sakaling baka dito pala rin. Kaya sana guys, suportahan niyo po ako.